Schedule ko tanghali na. Wala ko ticket. Sabi ko schedule ko tanghali na papasok. Daming driver. Wala ko ticket. Kaya, pumili na ako. Nakakalabas ako papasok. Hindi na ako magtambay. Nakikita ko, eh, maaraw na din, maaga, eh, bukad mo na. Wala ko ticket ako. Wala kang bungad ko, ganito ticket ako. Wala ko ticket. Hindi na ako maghintay. Maghintay ka na maaga, maghintay ka. Buti na pala city, hindi na
Buti ka na ng araw.
Yan ang lamang doon ng driver, marunong tumigil. Hindi ka na magtagal. Wala akong doktor. Bungad mo na, maaga. Diba? Talaga ang alam ko tanghali na, alam na eh. Ayaw na mangyari. Ang pinapatawa sa oras terminal, wala ka ba? Alam ko eh. Mga bantay ko yan, uwi na. Wala na eh.
Wala na yung ano.
Kaya eh, wala sa oras eh. Mga dito, wala ko lang. Kaya mga nakakita sa kotse, ayaw na biyahe. Ano tawag na rito? Ano tawag na? Ano na ngayon? Baka natin, baka tumigil ko ba? Kaya na ko. Tama, kaya ko.
Ay, ay, ay. Meron po.
Jollibee. Daming tao. Nandito na ako sa Quiapo, guys. Ayan, oh. <laughs> Binaba ako ng bus dito. Pero lalakarin pa pala yung simbahan. So hanggang doon lang yung bus sa binabaan ko. Ayan. Nagtanong-tanong ako sa mga tao kung saan ba yung simbahan. Sabi, lakarin ko lang daw diretso. Sige, lakarin lang tayo natin diretso. Ay, wala siyang traffic. Ang aga kong umalis. Akala ko matraffic. Kaya umalis ako ng bahay alas 8. Ay, may pulis. Ayan, so ang linis niya, guys. In fairness, nanibago ako dito sa Quiapo. Kasi dati ang daming mga vendors dito eh. So many vendors here outside. And then, nandito na ako. <laughs> Asan kaya si Insan? Ayan, so ito na pala yun. In fairness, sana all. Ayan, so, ayan yung Nazareno, guys. Saan kaya siya? Ay, may mga pulis. Ayan, ala, nandyan. Si ano pata yan, si Coco ni Martin. Ayan oh. May ano dito. Ayan oh. Ala.
May shooting pa ata si Coco ni Martin. Dito, ayan guys, sa Nazareno. <laughs> Sana all. Quiapo guys, Quiapo Manila. Simbahan. So hanapin ko yung aking <laughs> Saan kaya siya? Nakaano siya eh. Nagsimba kaya siya sa loob? Hindi ko siya mahanap. O, di ba? <laughs> Ay! Ay! Asan siya? Ayun, Nazareno. Mag-picture-picture muna ako dito. Sa Nazareno, di ba? Asan siya? Hindi ko siya mahanap. Ihi na. Ihi na ako. <laughs> Saan siya? I-text ko muna siya, guys.
Parang entablado yata yung pagbabasbas. Oo.
Ba't nandyan ka? <laughs> Alam mo.
Hindi ako pwede mag-exit eh.
Uy, naka-lipstick. Hindi nga ako nag-lipstick.
Nakapag-lip.
Ihi na ako. Ang haba ng biyahe ko. Ang daming tao.
Hanap tayo ng, siyempre,
Grabe.
hanap tayo ng toilet.
Ay, maya na lang tayo balik. Ihi muna tayo. Wala pa naman si Rana eh.
Oo, nasa Las Piñas pa lang.
Ala, ang la. Ala, grabe si Rana. Ayaw ko maghintay sa kanya na matagal.
At tagal daw lumalis nung bus na sinakyan niya, hindi daw matraffic.
<laughs> Grabe, daming tao. Ano ba ngayon? Tuesday lang ah.
Fiesta na sa 4 kaya maraming tao.
Ay, ganun.